Bago ko sagutin yon, magbibigay nga ako ng konti. Saan ako dito yan? So, magbibigay muna ako ng konting background dito. Ano? Itong project na to, bibigyan ko kayo ng kopya nito. No? Bibigyan ko kayo ng, ito yung project briefer na galing sa DPWH. Galing to sa DPWH website. No? Project briefer to. Bibigyan ko kayo ng kopya nito. Ito eh construction ng isang flood control structure, yung nakikita nyo ngayon. Yung protection wall, no? Dito sa river, worth 96.5 million from the 2024 GAA, no? This contract was started on March 20, 2024. Tandaan nyo yung data. March 20, 2024. Nakalagay dito, ang kanyang duration is dapat 270 days. Okay? Pero, nung June 11, so April, May, June, so less than 3 months, nakalagay dito, actual accomplishment, 100% in 3 months. So, tandaan nyo yun ha, 270 days dapat. Di ba? 3 months, wala pang 3 buwan, nakalagay dito, 100% accomplished na siya.
And kumolekta na yun, sir?
Date collected, meaning nabayaran si Wawao Builders, siya ang contractor, si Wawao, July 21, 2024. So, 1 month after. So, 2024. Okay. So, yun ang background. Okay, yun ang background. Okay. Tinanong ko si Cap Oscar Gabriel, ang kapitan natin dito. Kailan ba nagsimula ito? Itong ginagawa, yung nakikita nyo ngayon. Kasi obviously, bago pa nang gawa yan eh. Di ba? Ang sagot sa akin ni Cap, ang sagot sa akin ng mga kababayan natin doon, yung mga nakatira dito sa tabi, 3 weeks ago. So, ito, ang tawag ko dito, patay na, pinipilit buhayin. Kasi nabayaran na siya eh, nung last year eh. Sabi dito ng DPWH, 100% completed na to last year. Pero, siguro, 3 weeks ago, umiinit, nag-iimbestiga na ang Senado, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagalit na ang Pangulo, pinipilit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. Klarong-klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. And kausap ko din yung subcontractor, si Jojo. Kabalen ko ito.
Kinontrata lang siya 3 weeks ago. No, 3 weeks ago. Bayad na to, ha? Tandaan nyo, bayad. July 2024, bayad na to. Naka-record sa DPWH, completed. Ito na ang pinakamagaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na 270 days, ang schedule, natapos niya in less than 3 months. Ito na ang pinakamagaling na contractor talaga. No? Pero ito talaga ang example nung sinasabi ng ating Pangulo. No? Ito yung sinasabi ng ating Pangulo na talagang ito, kahayupan na ito. Hindi tao itong mga taon to. Nakita niyo naman yung hirap ng mga kababayan natin dito. Gano'ng kadalas kang binabaha dito, Kap?
Actually, never naman binaha. Last na pagbaha po is 1997.
Oh, pero ngayon,
Ngayon po, hindi naman.
hindi naman.
Po, hindi naman.
Hindi ka naman binabaha.
Hindi naman po.
Hindi ka ba nagulat na may ginagawang flood control dito?
Actually, hindi naman po kasi medyo, ito po kasing area ng Casa Vista is medyo mababa kaya may possible din talagang bahain.
Impossible. Pero ito talaga, wala to last year. Ito.
Yes po, bali yung mga dulo lang po at saka yung simula.
Wala to.
Pero yung pinaka-gap, wala po.
So, 100, ano to, this is almost a 100 million project. Okay, 100 million. Ito talaga, ninakaw yung 100 million na yun. Ninakaw yun. Wala eh. Wala ito eh. Ngayon lang to nagkaroon eh. Ngayon lang hinire si Jojo eh. Subcon lang yan eh. Di ba? Wala siyang kasalanan. Naghahanap buhay lang yung kababayan natin na yan eh. Pero itong hayop na Wawao na ito,